May dugi. Iihi pa yata. Pero ang laki niya, natatakot ako. Madaming seaweeds. Seaweeds. Ayan o.
Paa natin madalawa, dali.
Paa. Paa. Ayan. Kamay mo, tanggalin mo. Ayan. Ayan, parating ng alon. Tuklasin muna natin yung nandoon. Ano kaya ang kinukuha ng mga ate? Ayun yun, yung mga ate doon, nandun. Puntahan natin. Oy, hinayad ka. At medyo madulas. Hindi lang medyo. Madulas. Alam mo, dito ako nagdadaan sa malapit sa baybay, dagat. Sa baybay dagat. Ayan o. May crabs. Nagtago. Nagtago ang ano. Ah! Alon. Nagtago ang alon. Nagtago yung maliit na crabs. Ayan. Dirita tayo. Oh! The waves is always waves. Ay, dugi. May malaking dugi ron. Pwede kayo pumunta rito. Magpasyal. Pasyal lang. Malapit lang naman to dito. Uy, may tumatago na mga ano ron. Nakita ko. Yung mga alimasag na maliliit. Uy. Nakarating na ako dito. Oh, ayun oh. Kaya kinukuha niya. May bubog, oh. Ay, ate, ano kinukuha niyo?
Tahong, tahong na.
Unsa na siya, te?
Tahong, tahong.
Nya, butang nimo nya kanang sa dili butang nimo sa kaha initon buka ko siya.
Paano? Ah. <laughs> Oo. Akala ko talaba. Ah, kita-kita ko naman, wala pa dito talaba. Siguro nagtatago sila. Ah, yung parang ano pa. Saringa. Tawagin sa amin saringa.
Ang kani, dili dili ani.
Aw.
Ate na sa wala naman sa inyo.
Saringa. <laughs>
Ay, ano na ano?
May crab. <laughs> Pangita man ako, awat makita. Ayun, tugtago na sila. Kinukuha ng ano. Ayan tayo dito sa dalampasigan.
Tayo sa ano, napakamaalon na lugar. <laughs> Maalon na lugar. Ah, kaya tingnan niyo yung ano, yung bato. Yung bato, naaano siya na, napo-form siya ng hampas ng alon. Kaya nagiging ganun siya. Parang pag bumagsak ang alon, talagang salpok diyan na parang nababawasan yung bato. Nadideform. Yung taas yung may bahay doon. Yun. Bakasyon. Inayad kay malapok. Lapitan natin tong bato kanina. Hinahampas-hampas ito ng malalaking alon. Ayan. Ayan na po siya. Tumutulo pa yung tubig dito. Kanina, kay high tide man kanina. Ayan mula rito. Hinahampas ito yung tubig kanina. Ayan. Basa pa oh. Basa pa. Ayan.
So, makikita mo yung ano ng mga bato, oh. Yung kinakapitan siya ng, hindi ko malaman kung lumot siya. Lumot siguro yan. Marami akong balabal. <laughs> Balabal na hawak. Kati na kasi. Yan. Maalon pa rin kahit ano. Kahit maalon, kahit mababaw, maalon pa rin. Yun pa rin yung ano ron. Tawag dito. Mga resorts dito. Sobrang ingay. Ayan. The waves are coming. The waves are coming. There's so many waves. And then, gusto kong ano, maglalakad-lakad. Galing ako ron. Pero, parang gustong lumapit na yung alon dito. Pwede naman maligo, kaso ano yung tubig, hinahalukay yung ano, tawag dito? Maano siya, mabuhangin. Lapitan natin, mas malapit-lapit. Malapit-lapitan. Kasi kanina hindi talaga kami makababa. So medyo malumot. Maraming crabs. Marami siyang crabs dyan, no? Ayan, dyan. Tapos yung mga alon nandun. Parating na rito. Oops! Kanina grabe ang alon. Oo nga, hinay-hinay lang kay medyo maano, magalis, madulas. So, iba-ibang ano, may-ari ng resort. Hello po. Amazing waves. Wow! Sounds of nature. The sounds of waves.